Pangalawa na yan ah.
Oh, next.
Ano ba yan?
Paano ba yan? Buti na lang.
Lin, huwag mo naman kunin yung chair ko kasi busog na busog ako eh. Bilisin. Ayusin mo naman din ganyan.
Grabe. Oy, huwag ka diyan kay ba? Doon ka pulutis baba. Psst. Bawal na dyan.
Talaga sa pamilya Maymay.
Patay. Talaga pag mahulog.
Hanggang kailan?
Ay, sabihin mo dito resibo. Kasama ka.
Huwag ka pumunta dyan. Gusto mo ma... Ano dyan?
Tiba yan. Buti na kung mamatay ka talaga dito.
Wala ka talaga kalagyan dyan. Oh, naliki na ra ba na?
Libi, huwag ka dyan, Libi. Ay, naku, Libi.
Tuga ka pulot.
Kuwang to.
Hindi ka makita.
Bakit ganito pag ganun?
Tigas na.
Oh, diya.
Pag mahal, ano yan, doon ka talaga pulutin sa baba.
Doon ka.
Kala mo lang.
Biglaan ka lang namin. Hindi mo para.
Isa pa nakatayo. Tumayo ka at mama.
Ba't naka-portrait na?
Para ma, ano, galing, galing.
Uy, ako din. Sakay ka dyan, oh.
Isa pa, bilis.
Naka, tita.
Tayo, dalawa, tatlo, may, tsaka si Linlin.
O, dito ka sa, ano na, ikaw ang prinsesa namin.
Eh! Bitawan mo muna.
Bakit kasi bitbit ng bitbit ng iPad si Kit?
Hawakan mo. Mamaya.
Ah, picture mo na si Kit isa.
Alis muna kayong dalawa, be. May alis kasi yung wings.
Malaglag yung anak.
Hala, ang ganda na pala ganyan, oh.
Kit, ayusin mo yung mukha, Kit, para naman.
Ano man?
Taway ka na.
Ang ganda pala tingnan, oh. Wow!
Doon na sa Kit, mama.
Hindi talaga yung prinsesa din niya, no?
Ha?
Ibang mubo ko mo, hindi ko gana kagdiris baba.
O di sumakay ka na lang, ni dali. Dali na. Happy family mo kaya. Dupa ni parang ni Maymay, oh.
Dupa ho.
Oh, di ba? Parang happy family.
Kita ng short. Okay lang yan.
Ang short, nakita ang
Okay lang yan.
Okay lang.
Kami naman family.
Ako pa isa, solo ako.
Solo ni JP. Mag-solo si JP tapos family.
Uy, bakit ako ano?
Hindi kasi family si
Magpalit ka din kay
Ayos, ang ganda dito.
Akit siya sa taas, delikado na yan.
Dito.
May, delikado na aakyat. JP!
Psst, DP ka pag malaglag ka dyan.
Iwanan ng GP, kaya mo kita bangkay.
Solo. Solo, solo.
Katigas eh.
Ara ang
Akala ko picture yun, video pala yun.
Ade, makahawad magkasanga.
Kita malaglag.
Adto ka pulutin dito taal.
Ano maning aram da ko ag lakad eh. Kaan siguro yung mga amo din niyo.
May umalis ka kasi dyan kasi ang prinsesa mo yung magpa-picture.
Arang dako ag
Ang ganda ng Tagaytay eh.
May maganda pala ganyan. Oh, Paloma family, another Paloma family.
Yeah.
Tapusin mo na ang Paloma. Oh, solo muna ni JP bago family.
Ah, videohan mo muna kami, video ka.
Oh, kadali.
Ito, api picture, tapos video. Di, wag mo patayin, kaya kay YouTube yan.
Asa man?
Ito, oh, cellphone natin.
Pang YouTube yan.
Ah, this is one of the blues.
Solo muna JP bago family.
Blue corner. <laughs>
GP mo na.
Sa man eh, video man nga.
Video na kay pang ano ko yan, YouTube.
Ah, ikon sa mga lahat. Video man nga si JP na.
Dupa man, dupa kuya, dupa. Ang astig mo kuya, tapos
Tapos tayo na.
Ah, Pastilan, Baguio Benz.
payat mo.
Tayo ka na.
Tayo kuya,
What?
Tayo naman. Ayan na, ganyan na.
Uy!
Isa pa na.
Uy!
Isa pa.
Uy!
Yan.
Ayan, di kayo.
Oh, family, ito ka na.
<laughs>
Wag mo ganyan-ganyan kay.
Uy, maganda nga yun eh.
Papa, bilis na.
Saan ko?
<laughs> Ikaw, kung saan ka.
Uy, ako, JP, sa tangkad mo.
Wag mo i-ganon lagay.
May isa pa, ha?
Pang video yan.
Pag-edit yun. Parang naka-edit ba?
Paloma, dito ka mag-focus sa akin.
Baka makakuha ka dyan, Papa.
Sige, okay lang.
Hindi ba sa kabila nakuha?
Mm.
Okay.
Eh, isa pa, eh.
Papa.
Hindi ikaw kapandahan Kasi, hindi ako tangkad.
Helicopter namin.
Papa, ito pa ikaw. Saan ka?
Mas maganda pa camera mo sa camera ko.
Kaya nakatayo, maganda.
Yung ako yung piloto namin.
Ate, dito ka dyan ka.
Ching, ching, ching.
Oh, Libe, ikaw, Libe.
Saan man?
Ako na cellphone ko.
Eh, si Grace lang.
Ayun o.
Ah, wala ka pala ikaw.
Tapos na ako.
Nilapag mo lang yung cellphone ko.
Tapos na yan siya.
Grabe ka naman.
Wala pa kami dalawa. Tapos na ako.
Bilisan nyo kayo pag-ugutom kayo dyan mamaya, kakain na ulit.
Teka, pa ganun, pasay. Ate, tumayo ka
Yan.
Ikaw na po sabihin, sakit ang ulo.
pasay. Mamaya, upo ka dyan.
Nahilo talaga ako.
Mag-ingat niya kay naku.
Hey!
Heart, ganun tayo.
Wala.
Oh, camera.
Mama, ang imong kuan nagbakat.
<laughs>
Ang imong
Sleep in. Yan, straight ka na lang.
Eh.
yan.
Yan na lang.
Hawin ko na yung palaki. Uy.
Si Libby naman.
Oh, Libe, dali.
Ikaw naman, Lib.
Apa, oh.
Ba dapat may kasama ako?
O, di maghanap ka na ng girlfriend.
O, tayo dalawa. Tayong dalawa.
Tanda-tanda na.
Tayo mga boys.
Oh.
Boys!
O, ikaw yun nasa gitna.
Wala ko'y kuwan. Sakit ang ulo. Wala ko'y gana.